Moira? Ikaw pa talaga yan?
Ah, bakit?
Bakit ganyan yung itsura mo? Ano nangyari sa'yo?
Wala kang pakialam!
At amoy, amoy alak ka.
Oo, kasi uminom ako. I partied!
Talaga? Pagkatapos ng mga nangyari sa'yo, nakuha mo pa talaga mag-party?
At bakit naman hindi? Inosente ako. Bakit ako magpapa-apekto? Ikaw ang dapat maapektuhan dahil ikaw ang punot dulo ng lahat ng ito!
Alam mo, Moira, alam ko na napakagaling mong magsinungaling. Pero hindi mo na ako maluloko. Sigurado ako na palayas ka sa bahay ninyo. Kaya ngayon, sa lansangan ka na lang nakatira.
Excuse me. Kahit mapalayasin ako, hinding-hindi ako matutulog sa kalsada katulad nyo! Excuse me, mayaman ako. I have assets. I have more assets than you can ever imagine!
Oo nga, eh pero ngayon, amoy bulok na gulay ka. Alam mo kung ako sa'yo, umuwi ka na. Kasi baka mamaya pagkamalang kang taong grasa tapos limusan ka pa. But anyway, I have to go. Ay, teka. O sigurado ko, kakailanganin mo to. O ito, sigurado ko wala kang cash.
Hindi ko kailangan yung pera mo.
Ah, ikaw talaga.
Umalis ka na!
Sama talaga na ugali mo. Ikaw na nga itong binibigyan. Bahala ka na nga sa buhay mo. Pero bago ako umalis ha, gusto ko lang sabihin sa'yo, alam mo sa lahat ng mga naging look mo, yan, yan ang pinakabagay sa'yo. Alam mo yung dating na parang ang baho mo, na ang dumi mo, na amoy bulok na hindi mo maintindihan. Perfect. Alam mo, i-maintain mo na yan. Dapat ganyan na palagi ang look mo. Bagay na bagay sa'yo. Anyway, I have to go. Bye.
Umayas ka na! Peste!